Oras na po para sa mainit na balitaktakan ngayong umaga. Ayan. Mm.
Nako, talaga naman, oo. Eh, ito'y bunsod na rin, uh, Susan, na nangyari sa Manila nung, uh, nung Sabado.
Pag-uusapan natin. Sa Manila.
Oo.
Oo, sabi kasi, ano ba, ang bingo ba ay legal o illegal?
Ayan ang dapat natin malaman, kaya tatlo nga eh.
<laughs> Natat natatawa tuloy si Attorney Morales sa atin. Sa mga gusto makisali sa balitaktakan natin, maaari na rin kayo mag-phone in ng mga tanong ninyo. I-dial nyo lamang ang alinman sa mga numerong makikita sa inyong screen.
Pwede niya lang tawagan po yan hanggang sa matapos po yung ating balitaktakan.
Eto ha, illegal gambling para sa ilan yung ginawang pabingo ni Manila Vice Mayor at re-electionist Isko Moreno nitong Sabado sa Maynila.
Kaya naman ang ilang mambabatas at legal experts napasilip muli sa mga batas. Kaugnay po rito, para sa ating pong balitaktakan, makasama po natin sa isyong ito si uh, Attorney Rowena Daroy Morales ng U P College of Law. Professor, good morning.
Good morning. Oo, natatawa ako.
<laughs> Mamaya ka na tumawa, mamaya ka na tumawa.
Natatawa ka doon.
Oh, marami pa tayo.
Oh, mamaya ka na, save your ano.
<laughs> Marami akong tanong sa inyo.
<laughs> Oh, dali-dali inaresto ng mga pulis ang uh, mga kasamahan ni Manila Vice Mayor Isko Moreno nang madatnan nila ang pabingo nila sa Maynila.
Oh. Ang tanong ngayon eh, tama ba ang paghuli ng mga pulis sa kanila? Para tulungan tayong sagutin yan, kasama rin natin ng- ngayon sa ating palatuntunan si Attorney Stephen Penn Cascolan, isa pong legal expert. Good morning, Attorney Penn.
Good morning. Good morning.
Thank you for coming over.
Good morning.
Ha?
Ayan, oh, sige na, si, para si, si Attorney Morales, matuloy na yung pagtawa niya.
Siyempre.
<laughs>
Kanina pa ako natatawa doon, no?
Kanina pa ba kayo natatawa?
Oo, na, oo.
Nainggit yata kayo eh.
Ang ganda ng video clip natin, ano?
Oo, yung, yung
Diba?
Merong, uh, merong banatan, tapos merong nagsiswear na pananatilihin yung kaayusan, uh, kapayapaan.
kanina. Mm-mm. Peace covenant. Ayan, okay. Sa kapayapaan sa darating na eleksyon, kami po ay hindi. Ayan, okay.
Uh.
Anyway, <laughs> sa kalinawan po ng lahat, ano ba yung uh, gambling o pagsusugal?
<laughs> Ay, nako.
Meron bang illegal na sugal na nagiging legal?
Meron bang legal na sugal na nagiging illegal?
Illegal.
Uh, kasi sabi,
Ayan.
Ayan.
Oh, ayan.
kasi di ba, Attorney, ewan ko, kayo siguro nakakita, yung mga bingo-bingguhan sa mga barabarangay lang?
Ito nga, gusto ko sanang umpisahan ang ating uh, balitaktakan ng isang tanong.
Mm-hmm.
Isang tanong, oh.
Sabihin natin yung mga opisyal ng uh, L G U na yan, eh, nakiramay sa patay.
Mm. Mm-mm.
Okay.
Okay?
Mm.
Eh, napakadaming tao nasa kalye.
Oo nga. Mm.
At nagpapapekwa, nagtotongits, nagbibingo.
Mm. Mm.
Sasanduduin pa tayo, may mga umiiyak. Huhulihin mo ba silang lahat? Isa.
Okay. Uh.
Uh, may kinalaman to sa implementasyon. Pangalawa, um, ito ba ay issue ng gambling o eleksyon?
Mm-hmm.
Mm.
Dahil, uh, ewan ko, mula lang sa nakita ko kaninang mga quips eh, hmm, saan ba dito yung gambling?
Mm.
May ganun pa si Professor.
Uh-uh. <laughs> May ganun talaga si...
Mm.
Nga eh. Kasi, nakita ko mula nung araw, nineteen seventy-eight ho kasi, nung uh, linabas ni President Marcos itong kanyang, yung tinatawag ng sixteen oh two, na bawal
<laughs> Oo. Oo. Mm-hmm.
Ayan.
ang mga sumusunod pagkahaba-haba ng listahan.
Listahan. Oo.
At ang gusto nilang uh, ibawal, eh yung mga aktibidades daw na nakakasira Sa moral fiber ng tao.
Mm.
Yung para na lang uh, aasa sa chance, hindi na magtatrabaho, et
Ah.
Mm-mm.
cetera. Kaya maraming pinagbawal, pati basketball, volleyball, <laughs>
Pati basketball?
Point
mahjong,
Bagay, pinagpupustahan niya, no?
shaving.
domino,
Point shaving.
Oh, ending, ano ah.
basta may point shaving, lahat na lang yon, di ba? Hanggang naisip nila, ay, teka muna, ah, ano bang gusto natin gawin sa Pilipino?
Mm.
Ah, because only in the Philippines, di ba? Na talagang uh, masayahin tayong tao.
Mm.
So the next year, ang ginawa ni Marcos, nag-exclude mula doon sa pagkahaba-habang listahan, ang isa pang listahan na yung mga mahjong, domino, poker, and bingo.
Napakahabang listahan. Mm-mm.
Bingo!
Bingo,
Oo.
Ayan.
correct.
Tinanggal yon.
So tinanggal yon.
So, yun ay naging ano na,
P D sixteen oh two.
Correct,
Ah.
naging legal na.
correct. And even then, yung mga natira
Mm.
Mm.
ay sinasabing illegal gambling lang kung ito ay uh, may tayaan.
Mm.
At pag nahuli.
Okay. Marami naman dyan eh. Kung hindi ko nahuling kumuha ng jeans ko, di nakalusot na sana siya.
<laughs>
Mm.
So, tinanggal yung
Ganun lang yon, ganun.
Oo.
sixteen oh two.
Ah, siya attorney,
Alright. Uh, mukhang ano, mukhang uh, lumalabas na, well, pinalabas sila Isko eh, di ba?
Mm, mm, mm.
Inirelease ng ano ng piskal eh. Sabi nga ng piskal eh, for further investigation. Uh, so, ano bang ano, tinatakda ng uh, Presidential Decree sixteen oh two? Pagka ba napatunayang ikaw ay involved sa illegal gambling, anong katapat na parusa niyan, uh, Attorney Pen?
Um, yung sa P D sixteen oh two natin, parang prison correctional medium tayo eh.
Ano ibig sabihin nun?
Kaya lang, hindi na natin yung susundin.
Mm.
Dahil na-amend siya, may binreakdown na nila yung penalties sa amendment ng two thousand four na hindi naman kasama yung bingo doon.
Okay. Mm. Mm.
Sabi nga ni Professor.
Mm, mm.
Kaya lang, banggitin natin na sa Section one, meron siyang other forms na ang sabi ng iba, kasama pa rin ang bingo.
Ang bingo.
Oo nga, doon nga ako nalilito. Kami nagsasabi na, mm, nga eh,
Ano ba yun? Pa- pa- Paki-explain nga yun at
Uh, sa
medyo,
uh, maraming...
pananaw po ng, sa pananaw ko,
Mm.
mm,
yung Article one ninety-five na medyo broad, other forms of gambling, saka yung Section one ng amendment to P D sixteen oh two, sinasabi na other forms of illegal numbers game
Mm.
mm.
na pasok yung, pasok yung bingo.
Pasok yung bingo.
Sa,
So tingin,
Isang pananaw.
sa illegal.
mm. so tingin mo, uh, mukhang hindi nagtutugma yung batas.
Mm. Oh.
Parang kinakailangan ng magkaroon ng paglilinaw tungkol dito.
Eh, bakit sa mga mall may mga nagpapabingo?
Yun po, kasi nabanggit po kanina, merong illegal, merong pwedeng gawing legal, basta authorized.
Oh, so kukuha
Opo, basta
Oh, so...
naman ng permit.
authorized.
Parang weteng din yan, ganon.
Oo nga pala, no ha?
So, ang weteng kuha naman ng permit, magigili. Attorney, ganun ba yan?
<coughs> Excuse me.
Ganito lang yan eh. Lahat ng gambling bawal.
Mm.
Oh.
Pwera lang yung sinabi ng gobyernong pwede.
Pwede.
At sila ang magpapa...
Mm.
Bibigay ng permit, o gano'n.
Papa?
Ayan.
Oh.
Ah, sila yung magpapa-gambling.
Yun yun. Sila ang magpapagambling. Kayong lahat hindi pwede, kami lang.
Mm-hmm. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kaya nga tinanong ko kanina yung sa bingguhan, nahuli ba siya dahil nagbibingo sa isang lugar o sa isang bingguhan? May diferensya ho kasi yung uh, isang lugar na rep- reputed
Mm-hmm. Mm.
Ah, ah, ah.
na madalas nagpapabingo doon.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, pinupuntahan ng tao, alam ng
Tao, oo. Mm.
No, no.
tao na may dahilan para pumunta doon. Hindi lang dahil sa saya or nagpapa...
Mm-mm.
Pero yun na nga eh, bingo.
Mm.
Alam mo, sa eskwela ng anak ko, <laughs> preschool.
May nagbibingo.
Ah.
Oo naman.
Hindi. Ay, naku. Diba, alam mo yung bingo kaya...
Catholic school na malaki, mga ganyan,
Oo.
Hmm. May
Oo.
nagpapabingo, huli.
pabingo. Oo. May, may
Parang ano nga yun.
Oo.
involved na pera.
Kaya yun po yung tanong eh, sino bang authorized mag-allow ng bingo?
Mag, sino bang magre-regulate? Oh, may mga, sino magbibigay ba ng permit? Local government?
Yun po, meron po tayong special law na nag-create ng PAGCOR na yung mga forms of gambling, ang PAGCOR ang nag,
Oo. Mm-mm.
Mm.
nag-authorize para maging legitimate yung activity.
Mm.
Hindi, pero based on what we saw, no, uh, dyan sa, yun, yung, yung nangyari no Sabado,
Mm.
Mm.
it was organized by, no, sinasabi, si Vice Mayor Isko nag-organize, ano?
Mm-mm.
Mm.
Uh, sabi naman ni Vice Mayor Isko, hindi, part ng parlor games at wala namang involved na pera dito eh. Yun ang sinasabi niya.
Hindi naman daw tumaya kasi yung mga tao.
Hindi naman daw tumaya yung mga tao.
Oo. Oo.
So,
Ayun po.
So may,
uh, ano ang tingin niyo doon sa, ano, doon sa,
Ayun, critical po yung elemento ng pagtaya. Marami kahit si...
pagka merong pagtaya,
kahit piso-piso lang, piso-piso.
Opo, basta may taya, nagiging, kaya siya nagiging gambling.
hindi illegal.
Um, pag walang taya, yun po sabi ni Professor, hindi siya gambling.
Tama ba yun? Hmm. Hindi siya gambling.
<laughs> Tama po ba?
Eh.
Ah, hindi, hindi, hindi.
Kung within... Ay, hindi. O, sige.
Ah, minsan kasi, minsan din kasi pwede magtaya ng tansan.
Oo.
Pero ang bawat tansan,
Ay, ay, ay.
Oo.
equivalent ng
May value.
Hindi ba sa mga casino ganyan, mga
piso, limang piso, may value. Parang
Oo.
chips? Oh, mga
chips, di ba?
Chips, oh, yeah.
Correct.
chips, di ba may value yon?
So, magpapapilosopo ka, uy, hindi pera to, <laughs> hindi to makakabayad ng M
Mm. Oo.
Mm-mm.
R T.
Ayun.
Pwede mo naman masabi yon.
Mm-mm, mm-mm.
The important thing is may value, may monetary value na kumbaga ini-invest ng isang tao in the hope na ito ay lalaki, maja-jackpot.
Value.
Mm-mm.
So it's about, ito rin na, it's not all about chance, pati skill.
Mm-mm.
Mm.
Pero gumawa nga ng distinction eh.
Mm-mm.
Um, domino, mahjong, uh, kasama dyan ng poker, kasama dyan ng isang hindi ko kilalang game na baka kilala ninyo,
Mm.
Mm.
Kwaho.
Naku, hindi ko kilala yan.
Wow.
Hindi ko naabutan
Hindi ko din siya
Ay, di, ay,
yan.
kilala.
ah, okay.
Hindi ko rin kilala, baka kilala nyo si Pangginggit.
Lalo na yun. Hindi ko inabutan yung
Sabi sa'yo,
To, to, parang,
professor. Oh.
pagkahaba-haba ng listahan na yon.
oo, oo, tal, oo, dami.
Hindi rin yun kasama.
Mm-mm.
So kung pinangalan siya, di ba, may description siya, meron
Mm.
Mm.
siyang way kung paano siya lalaro. Hindi, hindi siya kasama.
Mm-mm.
Ah, kasi kung mamimiloso po tayo, itong sixteen oh two na ma- ngayon meron na tayong ninety-two eighty-seven in two thousand five,
Mm.
Mm-mm.
wala pa rin nababanggit tungkol sa online.
Mm.
Mm.
Hulaan nyo kaya, saan ang pinakamalakas na sugalan ngayon? Online.
Mm-mm.
Mm-hmm, mm-hmm.
Diba? Dati, pinangungunahan ng High Alay, ngayon may PAGCOR na syempre.
Mm-mm.
Pero ngayon, ang lakas ng online. Ngunit may nasabi ang uh, C A, ang Court of Appeals na desisyon.
Mm. Mm.
Ang sabi niya, ay wala sa sixteen oh two at wala sa batas ang nagpapabawal ng online, kaya pwede.
Mm-mm. Mm-mm. Ako doon medyo naguluhan yung sinasabi na yung bingo dahil sabi illegal nga, magiging, pwede maging legal kung ikukuha mo ng permit. Eh ako araw, eh, araw-araw nakakakita yung mga lola natin, yung mga nanay, palipa, anong tawag doon?
O kung aaprubahan ng gobyerno. Oh. Nasa mga mall. May mga pabingo dun eh, di ba?
Palipasan ng oras nila yan eh, sa hapon, di ba?
Oh, yun na nga.
Mm.
O, sa O.
Mahjong.
Hindi, basta wala naman daw involved na
Hindi eh, may tayaan yan eh, piso-piso
Meron, meron.
pustahan na with value o bagay, bagay.
eh. Piso-piso, yung mga gano'n. Yung ba, kung piso-piso, singkwenta-singkwenta, twenty-five, ano yun?
O.
Hindi nga, totoo yun ang realidad.
Ah, hindi. Eh, may ano yun, may komisyon. Ah, o sige, yung P A P na yan, may, may parte siyempre yung bibigay ng
Mm.
Yung ganong, oh, oh, gano'n, um, yung
lisensya. To regulate and supervise.
Regulator pa, oh.
regulate. Eh, mukhang nakagawian naman ng mga Pilipino yung tumaya. Oo, bakit nga ba bihasa ang marami sa atin sa sugal?
Alamin nga natin ang panlasa ng masa mula kay Michael Fatin. Maki!
Bingo! So, oh.
Morning, uh, Joel, Susan, Attorney Pen, Attorney Rowena, no?
Goodness.
Uh, parang sa letrang B lang yan eh.
Mm. Ah, si B.
Letrang B, birthday boy. Happy birthday, Joel. <laughs>
<laughs> Thank you, pare. Thank you.
Ito nga, no, sa ating dito sa may barangay Bungad, tatanungin natin sila, no? Magkakaroon tayo ng parang game. Gaano karami o gaano kabihasa ba ang mga Pilipino sa mga larong sugal, eh, no? Tatanungin natin sila. Ikaw, mami, magpangalan ka ng mga sugal na alam mo.
Ah, pares-pares, tongit, may weteng, bingo, hindi naman bingo.
Hmm.
Ah, hindi, hindi naman sugal na matatawag ang bingo kung sa akin, ano?
Hmm. Oo, nag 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 opinion ko.
Kasi, ah, ano pa, may weteng na ba ako nabanggit?
Oh, ilan, ilan pa? Ilan pa? Ilan pa? Ano pa? Oh, may waiting ka na, delikado ka. <laughs> Ikaw, sir, ilan?
Uh, Tongit, Caracruz, Pusoy, Lucky Nine, ah, Ending, yung lo- yung Easy to na sa mga karera, saka yung mga uh, sugal lupa lahat.
Oh. Tongit. Hmm. Hmm. Ah. Sugal, sugal lupa. Ano yung sugal lupa?
Kasi yung mga Caracruz, mga Tanting, oo.
<laughs> Sugal lupa. Tinaano, tinaano sa lupa. Ikaw, mami. Oh, ilan? Oh.
Pares-pares, Pusoy, Lucky Nine, ah, Caracruz.
Hmm. Hmm.
Wala na.
Kaya na, oh, sir, go.
Bingo, Paigo, P Q.
Bingo! Paigo ba? Paigo. Oh, kakaiba yun. P Q, ano P Q?
P Q yung parang, kwan, parang domino, basta, oh, domino.
Hmm. Domino, okay. Oh. Ano pa?
Mahjong, Mahjong.
Mahjong, yan.
Saka, Nyalo.
Nyalo, ano yung nyalo?
Nyalo, yung ewan ko, basta sabi lang Nyalo.
Ah, kakaiba.
Lucky Nine, Pepito.
Laki na, you know. Mukha, mukha, mga binabanggit mo, kakaiba. Oh.
<laughs> Sa Isabela kasi.
Ikaw, ikaw ba nagsusugal?
Hindi naman.
Hindi naman.
<laughs> Hindi naman, sir.
Hindi naman gaano.
Hindi naman gaano.
Paminsan-minsan.
Okay. Saka, okay, paminsan, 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 minsan.
Paminsan-minsan. Oh, pamis, okay, paminsan-minsan. Oh, bumigay ka rin eh, no? O, paano ba nalalaman ng, ano bang, ano ba itong mga larong ito?
<laughs>
Ito ba ay palipasa lang ng oras o uh, ano, ano ba? Paano siya nagiging sugal?
Di, eh, kung yung sugal na sa amin, eh, kung yun, eh, pagka sugal na may patay.
Hmm. Hmm. Ah, may patay. Oh. Hindi, pag tumataya ka, sugal na.
Oo, eh, oh, sugal na. Oh, sugal na.
Ah, pero pag palipas lang, palipas lang oras lang.
Oo.
Ah, okay. O, ikaw, ikaw ba ay nagsusugal sa dami ng binanggit mo?
Oh, marami.
Hmm.
Kasi ang ang bingo naman talagang ano lang naman ang bingo eh. Parang larong kapitbahay na eh, papaliit mo.
Larong kapitbahay, oo.
Oo. Hindi naman talagang sugal na ano yun eh. Kasi mga bingo, parapol, ganun.
Oo. Pero ikaw, gaano kalami pinapatalo mo lang?
Ay, magpanatalo ako ng lugar, minsan three hundred. Yan talagang so ganun talaga yun.
three hundred. Wala, hindi naman sanlabahay.
Hindi.
Hindi naman sanlabahay.
Hindi.
Ah, saktong-sakto yan kasi si, si ating uh, chairman, uh, ating uh, tanod ay nandito. So kung sakasakali na mahuli mo ito mga to, dami pala laro dito sa inyo. <laughs> Na, ah, oh.
Ah, ah, sir, eh, pagka may tawag po, yun po, nire-respondahan po namin yan.
Oh.
Opo.
Nire-respondehan. Ano mga klase ng sugal ang uh, nire-respondehan nyo?
Um, karamihan po, Caracross po eh.
Karakol. Ito yung larong kali sinasabi ni Manong. No?
Opo, opo.
Oh, yung mga tinatayo, tanching-tanching.
Mm.
Oh, mga ganong mga taya nila.
Eh, di, maano lang po, parang, minsan, malaki yan, minsan naman ano.
Malitan. Oh, basta kung saan na lang. Oh. Ayan, ang ating uh, huling kasabihan na lang, eh, no? Sa larong madyong, sabi nga nila, eh, no? Tatlong talo, isa panalo. At ang pagtalo, oh, umuuwing lohaan. Yan. <laughs> Balik sa inyo, Joel, Susan.
<laughs> Oo, oh, yan. Iba-iba klaseng... Oo, ang dami, uh, Michael.
Ang dami. <laughs> Oh, grabe.
Sabi nga ni yung mga binabanggit ni Attorney Morales eh, kanina, yung mga... Ngayon ko lang narinig yung attorney, mga binabanggit nyo. Yung pagkasa, pahaba-habang listahan. Okay, meron lang ho tayong caller, meron tayong makakausap, si Romeo De Leon na taga Maynila. Anong tanong mo, Romeo?
Ah, good morning po, Ma'am Susan.
Oo.
Ah, may tatanong lang po ako na maituturing po ba na isang illegal gambling ang isang parapol ticket na binabayaran pagkatapos irarapol, may tatamaan, may mga consolation prize, may mga grand prize pa ho.
Ah, yung mga parapo, yung may ticket na ibebenta.
Yes, opo.
Tapos may mapapanaluna. O, siguro, uh, makakasagot yun eh, sila Attorney Morales, si Attorney Pen. Ayan, Attorney Morales, yung daw mga parapol na gano'n, may mapapanaluna, may taya, may panalo.
Ay, yun na nga. Sa logic ng mga nangyayari ngayon, kahit ano, eh pwede nang maging gambling. Basta pag nanalo ka, eh parang ayoko na yatang gumaling at baka manalo akong first prize gambling, di ba?
Uh,
So, ka, uh, yung logic lang.
mm.
Yung logic lang ng batas at yung logic ng ginagawa nila pag nanguhuli, eh kahit na anong gawin natin, eh gambling.
Mm. Mm.
Ewan ko kung babayaran niyo ako dito, baka gambling yun, di ba?
Mm. <laughs> Attorney Pen,
Ah, tama po, gambling. Yung kung gusto niyo, kung gusto niyo gawing legitimate yung paraffle niyo, humingi kayo ng special authorizations.
gambling yun.
Kung for charitable purposes, punta kayo sa D S W D.
Ah, gano'n, hihinga mo talaga din.
Opo, highly regulated po kahit yung raffling.
Ah, sige, illegal lang naman yan pag nahuli. Ano po, attorney?
At saka pag wala kang permit.
Pag wala kang permit, oo.
Mm-mm, hahanapan kayo.
Kasi yung iba dyan eh, di ba? Sabi ko nga, eh, yung mga pabingo na yan, araw-araw halos natin nakikita. May binabanggit ka, attorney, kanina, kung pala illegal yung bingo, bakit binebenta sa mga bookstore yung mga...
O yun na nga, yung aking apo, ganyan ng ganyan. Naku, baka maaresto siya. Illegal possession of
Uh, mm, pa, so dapat
Paraphernalia.
paraphernalia.
kung illegal yun, dapat walang ganun, Attorney Pen.
O, pati yung paraphernalia po, possession.
Binebenta sa children's section ng uh, bookstore.
Mm-hmm, mm-hmm. Eh, so ano itong, itong nangyayari ho ngayon? Ito, uh, sa tingin nyo talagang dahil lang prelude, dahil sa uh, nalalapit na eleksyon?
Tinatanong ko nga, ang issue ba natin gambling dito o premature electioneering o premature campaigning?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dahil napaka-creative natin eh.
Mm-hmm.
Para Para umiwas sa mga bawal.
Mm-mm.
Kaya hindi ko na alam kung anong issue ngayon.
Mm-mm. <laughs> Attorney Pen, sa tingin niya? Ngayon lang, eh, ngayon lang din ba kayo nakarinig ng kaso na may inaresto dahil sa bingo?
Siguro po,
Alam ko may mga inaaresto, yung mga huweteng-huweteng, yung mga kabo-kabo.
oo.
Oh.
Sa bingo ngayon lang po, pero pag nasa gitna naman rin po ng kalye, medyo kailangan din sigurong tingnan ng law enforcers.
Mm-hmm. Okay.
Baka dahil obstruction.
Obsta.
Mga ibang bagay, <laughs> opo.
<laughs> Sa, alam mo, actually, tin, eh, ano ho natin eh, ah, nag-invite tayo ng mga taga D I L G, ano, para mas makapagbigay sana sila ng, ng side nila dito, kung ano-ano ba yung mga, mga illegal gambling ah, na activities na kanilang binabantayan. Lalo na pagka ganitong panahon ng eleksyon dahil nga, syempre, yung iba tinit-, tinitingnan nila as, oh, ano eh, parang pa, paraan para makapangangampanya. Okay, si Romeo ba ay nasa linya natin? Ah, mar- maraming salamat kay Romeo. Wala na tayong tanong kay Romeo. Romeo, maraming salamat! Mm-mm. So, Attorney, siguro final message natin, Attorney Morales.
Salamat na rin.
Final message natin dito sa ating mga mga exciting na pangyayari.
Ah, may diferensya ho ang batas, ang kagandahan ng batas, at ang implementasyon ng batas. Una nga nabanggit ko kanina, kung yan bang uh, aktibidad na yan na nakita nilang masama, eh nangyari sa isang um, lamay ng patay, palagay mo ba magugulo ng ganon?
Mm.
Hindi. Araw-araw may nakikita ako dun sa kanto. Nagkakara i-cruise, nagka-cards. Ang card game lang yata na hindi hinuhuli, solitaryo, hindi ba? <laughs> Pero malay na rin natin. Uh, bakit hindi kaya nahuhuli? So, meron ditong nakasulat na hindi natin mabasa.
Mm-hmm, mm-hmm. Okay. Attorney Pen?
Ayun po. Reminder po siguro sa atin yung insidente na bawal po talaga yung activity. Kahit na mahirap siyang i-implement, kung bawal, siguro risk sugal mo na yon kung maaresto ka o hindi.
Mm-hmm. No, oo, okay.
<laughs> Ayun po.
Maraming salamat. No, mabigat ito sa mga pulis natin. Do, dahil sabi niya, bawal ang bingo. Lahat ng nagbibingo ngayon, eh, babantayan niyo na. <laughs> Sa mga barabarangay ninyo. Maraming salamat po, Attorney Rowena Morales ng U P College of Law at kay Attorney Stephen Pen Cascolan para po sa pakikipagkape at balita niyo sa amin ngayong umaga.